Wiring yan. So kung hindi mo alam at hindi mo pa na-experience, huwag mong i-apply. Pero kung kabisado mo na, i-apply mo ito. Dahil pinaka the best na to sa lahat. Kita nyo yung ating mga motor ngayon, mga high-end, yung mga computer box, walang mga kickstart. Yon, doon pinerfect nila yung lakas ng kuryente, pero ang wiring nila maliliit pa rin. Sadyang pinaliit pa rin nila yung wire ng ating harness. So bakit hanggang ngayon hindi nila pineperfect yung wire? Yan ang hindi natin malaman dahilan. Kasi nga pwedeng masira ang iyong makina ng dahil lang sa liit or uh, hindi magandang supply ng kuryente. Idol, hanggang ngayon hindi ka pa rin natututo. Hindi mo pa rin alam kung paano ang gagawin mo sa iyong mga motor. Lagi ka pa rin nagagastusan, lagi pa rin nasisira. Paggagawa mo, hindi naman nagtatagal. So ano ba ang dahilan bakit hindi nagtatagal yung ating mga motor? Laging main issue lagi, unang-una, hard starting. Yan ang pinaka lumalabas ngayon na mga issue ng mga motor. Kahit pabago, hard starting pa rin. So anong dahilan mga idol? Ang dahilan ng ating mga motor mga idol ay pinahina. So yun ang matagal na nagiging issue ng mga motor, mapa-branded man yan or China Motors. Yun ang lagi nagiging issue, kuryente. So yun ang hindi nila ma-perfect or sadyang hindi nila pine-perfect yung ating electrical wiring system or yung ating electrical method natin. So ngayon, ito ang topic natin mga lods. Aalamin natin yung mga dahilan kung bakit kayo laging nagpapagawa, hindi tumatagalan yung mga motor, nagkakaroon lagi ng mga issue. Kasi nga, hindi nyo natutunan, hindi nyo nalalaman kung anong mga dapat na gawin at dapat na pamamaraan para tumagal, gumandang performance, at laging kondisyon ng inyong mga motor. So may mga papakita ko sa inyo mga gamit natin sa electrical wiring system mga lods. So tara, let's go. So pag-uusapan natin mga idol ngayon, yung ating electrical wiring system kung paano nagtatrabaho. Tabi muna natin to. So meron tayo ditong stator. So stock na stator mga lods. So, sa mga naghahanap ng mga stock na stator ng pang Rusi or pang Euro, pulser, spark plug, high tension wire, at saka ignition coil. Siyempre, regulator. Yan, yung ating full wave regulator. So may sasabihin ako sa inyo sa bandang huli pagkatapos natin talakayin. So ito lagi ng matagal na issue na. Hindi ko malaman kung Ano ang mga ginagawang pamamaraan ng ating mga kaibigang mga mekaniko, kasi meron kasing nakapagbaklas lang talaga ng gulong, mekaniko na sa panahon ngayon, mababata na ng mga mekaniko. Merong nakapagkabit lang ng mini driving light, mekaniko na, nakapagkabit lang ng lining, ng ating clutch lining, mekaniko na, or marami pang iba. So dapat uh, inaalam din natin lahat kung anong talagang main issue. So katulad nga na sinabi ko, laging main, main issue ng ating mga motor, kuryente. Yan ang pinakamahirap pag yan ang nagkaroon ng problema. Once na isa dito, sa mga nakikita nyo ito, once na meron nagkaroon ng problema dyan, meron tayong battery. Tapos na. Pag hindi nyo alam kung paano nyo i-troubleshooting, pag hindi nyo alam kung paano pamamaraan, at dapat isuggest din natin sa ating, kung alam nyo lahat to, isuggest din natin sa mga customer na dapat na ganito yung mga uh, palitan natin. So kung alam nyo naman i-troubleshooting yung ating mga electrical wiring na yan, ay kung pwede nang palitan kahit hindi pa sira, papalitan nyo na para hindi na lumala ang issue. Lalo na sa mga D C operated, laging nagiging issue sa kuryente. Kaya huwag kayong papabaya na wala kayong battery. Once na ito ay napabayaan ninyo, hindi kayo nakapagpalit. Halimbawa nasira yung battery na, hindi kayo napagpalit sa loob ng dalawang buwan, tatlong buwan, marami na pong sisirain yan. Maski naka-primary kayo mga lods, hindi kayo maaari ng walang uh, battery. Kasi yan ang mga talagang setup niyan. Yan ang naka-standard sa ating design ng ating mga motor. So yun nga, hindi andar ang ating mga motor kung walang kuryente. Kasi kung pagbabasihan lang natin, kaya kung minsan ang daming nagiging gastos ng ating mga customer, meron kasing kuryente lang ang problema. Merong minsan nga, dito lang nagiging problema eh, sa mga sakit niya sa harness. Nangyayari, napapalitan, nababak ang makina. Kasi nga meron din ng lost connection. So dapat chinecheck nyo din yung, kaya yon dapat talaga yung motor every one year pini-P M S, chinecheck lahat yung ating mga connection sa ating mga socket ng ating harness. Kasi pag sa makina lang kasi, ito kasi yung issue ng kuryente na talagang kumbaga hidden hidden issue or hindi natin nakikita kung di tayo gagamit ng ating mga uh, pang troubleshooting tulad nito, multitester at test light. So nagamit din ako ng test light, nagamit din ako ng multitester. Hindi pwedeng puro test light kasi merong hindi kayang i-trace ng test light natin. Kaya kailangan natin ng multitester kasi kinukuha na natin yan ng mga resistance. Ngayon nga, kung makina lang, siyempre may tinga tayo, napapakinig natin. Pag issue makina, merong maingay. Yan, kung ano-ano, parang merong Nagkakiskisang or nadudurog doon sa loob ng ating makina, yung matagiktik. So madali nating malaman. So kasi ang ating issue natin mga motor ay tatlong klase nga lang yan. Sa wire, sa kuryente, sa gas, at sa timing. So pag hindi timing at medyo malagitik, yon meron naman tayong uh, tinatiming natin yung ating valve clearance, intake at saka exhaust para tumahimik. So ibig ko sabihin, na, napapakinig natin, nakikita natin kung may gasgas yung ating mga bakal, mga parts ng uh, pyesa ng loob ng makina. So mas madaling matrace kung sa loob lang ng makina yung issue ng ating mga motor. Pero once nasa kuryente, ang naging problema mga idol, wala na pag hindi mo alam yan. So kaya tayo ay pinag-aralan natin to para inyong mga motor hanggang sa umabot pa yan ng eight years, ten years, twelve years ay parang bago pa rin. At para tumagal, kaya tayo nag-apply ng power apply, papaliwanag ko sa inyo power apply mamaya. Para tumagal lang itong battery nyo, regulator, ignition, stator, at saka C D I. So may C D I tayo dito. Huwag lang natin mga lods yung C D I. So yun ang mga iniingatan pagka kayo ay naka-power apply mga lods. So wala lang yung ating C D I dito mga lods. So tulad natin nitong ating battery, meron siyang twelve volts, forty-eight amperes to five hundred seventy-six watts. So ang ating consume ng ating motor, headlight, taillight, park light, yung ating dashboard panel, sa ating busina, yan, sa flasher natin, lahat na, kumukonsume siya ng uh, basta more or less nasa three hundred, three hundred watts. So kayang-kaya pa ng battery. So kung pagtatagalin natin at uh, gumamit tayo ng push start, so nagkaroon ng problema sa ating starter motor, starter relay. So yon, doon na uh, pumapasok yung pagiging low bat kasi yung ating starter motor ay uh, meron siyang eight amperes, uh, ninety-six watts. So ganun siya. Per seconds for trigger yon. Kaya sa loob ng isang minuto at hindi natin na start sa push start yung ating mga motor, doon na nagkakaroon ng low bat. So ito na, dito na tayo sa ating pinaka topic. So kailangan kondisyon, battery. Check natin. So kung gusto nyo maiwasan nga mga lods, ay yung sira. Kasi kuminsan nga, hindi ko malaman kung sa mekaniko or sa ating customer nagiging problema. Kasi ako pag nagagawa, kung ano lang pinagagawa niya, ginagawa ko naman. Kaya lang sinasabi ko, chinecheck ko din lahat. Sinasuggest ko sa kanya na masira na to, pwede nating palitan, nasa sa iyo kung may budget ka pa. Pinapaliwanag ko rin na hindi maaari, hindi papalitan kasi dadami yung sira. Yon, ganun tayo magawa mga lods. So sa pag-check natin, pag tayo ay nag super power apply mga lods, chinecheck ko lahat yan. Stator, stator niya, ito, spark plug, ignition, regulator. Siyempre kailangan bagong battery nyo.
So ito yung ating super power upline na ginagamit. Ito ina-apply natin one relay setup. So bakit natin na-apply ng super power upline? Ito ay para gawin natin uh, yung flow ng kuryente niya, palakasin natin yung flow ng kuryente. Kasi nahihirapan to eh. Lalo na pagka tayo ay gabi nananakbo, yon, pag mahina na ang performance ng ating battery, talagang merong ilang papustart lang natin mga lods, lobat na kaagad. At kita ninyo yung kanyang headlight, nagbiblik, namamatay-matay. So ibig sabihin ito, yung ating uh, Bosch relay original, so may kasama yan fuse pag tayo nag-apply na yan. Pinalalakas natin yung uh, kanyang accessories wire, yung A C C wire ng ating mga motor. Yun ang ating pinalalakas dito, pinaka backup nitong ating battery. Kasi ito meron tong five hundred seventy-six watts. So ito ating uh, Bosch relay, meron siyang thirty amperes, three hundred sixty watts. So more or less, uh, kulang-kulang na one thousand watts. So kaya ako ay hindi nagkakaroon ng issue ng lowbat. Kasi nga may pang-backup tayo. Kasi yung ating positive ng ating battery, pag dumaloy na yan sa ating susian, ignition switch, kalat na yan. Lahat ng positive niya, pupunta na niya, kakalat na yan. So yung kanyang twelve volts, hindi na ganun ka-accurate. Bawas na yun kahit pa i-tester nyo yan. Alam yan ng mga electric, uh, nag-electrical. Kahit i-tester nyo yan, kahit saan parte, basta lumayo na sa ating battery, sa susian, dumaan ng susian, lumayo-layo na yung linya niyan. Bago maliliit pa ang ating A C C wire, wala na. Bagsak na yung supply natin. So ang kagandahan nito, ito yung backup natin. Kumbaga, aagawin na natin sa kanya sa battery. So kailangan pa rin natin ng battery. Ito lang yung ginagawa natin backup. Kasi pag dumaan ng relay yan, yung kuryente niya pinalalakas. So nagiging yung flow ng kanyang kuryente ay nagiging buo, nagiging malakas. So walang bitin, kumbaga mga lods. So pag tayo nagpa-power upline, ang ginagawa naman natin, kailangan applyan natin ng full wave. Kung kayo ay naka half wave pa, pino-full wave ko yan, plus one relay setup, super power upline. Bago ita-timing natin na maganda yung inyong uh, valve clearance. Bago check natin yung tangke ng gas ninyo, carburetor linis, yan. Bago tune up, yan, chino-tune up natin. At saka natin a-applyan ng ating pang full wave, kung hindi pa kayo naka full wave, at itong ating pang super power upline. So ito lang, ito lang ang kailangan ninyo. Ito ay hindi pa nalalaman ng lahat sa isang daang mekaniko. Isa lang nakakaalam nito mga lods, mga idol. Isa lang nakakaalam nito sa isang daang mekaniko. Kaya ito ang ating kailangan sa mga motor.
So ito, hindi ko alam kung paniniwalaan nyo ako at hindi naman ako sikat. Pero ito'y base lang sa ating experience. Once na ito'y nai-apply ninyo sa inyong mga motor, tapos ang problema nyo, wala kayong dahilan kahit paluma inyong motor. Sinasabi ko sa inyo mga lods, talagang sa umaga pa lang, magpo-start ka without reading, talagang aandar yan. Hindi ka mahihirapan dyan. Kaya ang iyong battery hindi mahirapan. Kasi ang battery ma, bawal malobat yan mga idol, bawal malobat yan. So ako, ako marami man ako mga video na nito. So sa iba nag-aalangan pa rin magpakabit nito, kaya dun sa mga nagpakabit nito, salamat at natapos ang problema nyo sa inyong mga motor. Sa mga nagpakabit na sa akin ng Super Power Upline, so alam ko, happy kayo sa sarili nyo na talaga na solusyonan yung issue ng inyong mga motor. So ito lang kailangan. Sa iba hindi to alam, hindi pa nila ina-apply kasi takot sila kasi wiring yan. So kung hindi mo alam at hindi mo pa na-experience, huwag mong i-apply. Pero kung kabisado mo na, i-apply mo ito. Dahil pinaka-the best na to sa lahat. Kita nyo yung ating mga motor ngayon, mga high-end, yung mga computer box, walang mga kickstart. Yon, doon pinerfect nila yung lakas ng kuryente, pero ang wiring nila maliliit pa rin. Sadyang pinaliit pa rin nila yung wire ng ating harness. So bakit hanggang ngayon hindi nila pineperfect yung wire? Yan ang hindi natin malaman dahilan. Kasi nga pwedeng masira ang iyong makina ng dahil lang sa liit or uh, hindi magandang supply ng kuryente. So yun lang mga lods, maraming salamat. So sana may natutunan kayo sa ating uh, munting tutorial. Follow, like and share. Yan, share ninyo. Share ninyo sa mga kakilala niyo mga lods yung ating video. Mag-iwan ka dyan ng comment. So kung gusto mong tumino ang iyong motor, kung gusto mong mawalan ka na ng problema, kung gusto mong matapos na yung problema mo sa iyong motor, i-super power upline mo yan. Pinaka the best method na yan sa lahat. Pinaka the best method na yan sa lahat mga lods. Wala nang tatalo dyan. Hindi mo na kailangan mag-racing C D I, hindi mo na kailangan mag-racing ignition or racing spark plug. Kasi hindi nyo natutukuyan, hindi nyo natutunan or nalalaman kung paano natin uh, palalakasin yung ating motor. Basta yung kanyang horsepower, palalakasin natin yan. Kaya tayo nagkakaroon ng malaking gastos, nagpapa back tayo, nagpapalaki tayo ng big, nagpapa big valve tayo. Yung talaga sisi ng ating motor, pinalalakas na, pinalalaki pa natin. Kasi nga nakukulangan tayo kasi ang stock talaga ay mahina. Yan sinasabi ko. Pero yung stock ay pinaka-the best sa lahat, pinakamatibay sa lahat. So pwede natin gawing stock yung inyong mga motor pero malakas, may ilalakas. So yun lang sa mga nais matapos yung problema ay P M P M lang kayo kay Kabakas Motogent Vlog mga idol. Yan, ating i-check lahat yan. Yan ay general troubleshooting with full wave with super power upline. So yun lang mga lods. Thanks for watching. Peace.